Mga bower mo? Tagna 9.5 daw yan.
Patay. <laughs> Hindi.
And magkano, magkano? Magkano?
16.5.
16.5. Yung isa?
10.5. Yun eh, 25.
Ah, 10.5. <laughs> Dadali tayo dun ah. Ito daw ay 25,000. Mga barako. Ang ganda naman pagkambing ito daw ay 25,000. Ang ganda ng katawan. No? Ayan na may binibenta si Kuyang ano, mag-iinahang kambing, dalawang anak. Ang ganda ng kulay nyo. Kaya magkano pa binibenta? Yan. Ayan, titimbangin nila. 240 daw pang timbang sa buhay.
Hingin mo bibig ko sa iyo.
Eh, <laughs> grabe. Kaya good morning po. Magkano po binibenta tong kambing yung ganito kalaki?
21.5.
21.5. Ito po ay anong...
Yan. Akala ko ikay vlogger, kilala kita eh.
<laughs>
Ligay ako sa kapinsan, si Kakanggaw.
Si Kapinsan. Oh, yan si Kuya.
Kasalan.
Yan si Kuya sa kasalan na. Pero po kuya, anong breed na kaya nito ng malaking kambing na ito? Anong lahi na?
Ay, basta ito galing Calatagan ng maliit eh.
Ah, galing Calatagan.
Ngayon nung bilhin pisirot, gagamitin niya ay ang bilis ay 25,000.
Ah, 25,000 po kuha.
Lahing oranggutan.
Oo, ang ganda ng ano, ang laki talaga pagka
Yung isang malaking pamilya sa Calatagan.
galing pala ito pong Calatagan. Tapos po ngayon ay binibenta niyo po na magkano lang?
21.5.
21.5. Binibenta.
Nagamit na kasi.
Ah, gamit na kasi daw. Nagamit na rin naman ito. Ginawang ganador po, no?
Oo.
25 daw ang kuha dito, tapos ngayon 21.5 na lang.
Eh, marami nang na-rape at saka legal.
Yan, oh.
Ano ka, Vargas?
Ang ganda ng pagkakambing.
Alam mo yung pinakamalaki? Alam mo yung lugar?
Ang laki.
Nak.
Pero kuya, ito kaya may ilang taon na kaya ang ganyan kalaki?
Ano yung mga apat?
Apat na taon na rin. Yan.
Oo.
Ito pong pinakamalaking kambing na nakita natin dito. Ito yung ginamit na rin pag ganador, kaya binibigay nila mas mababa na ngayon. 21.5 na lang daw. 25,000 daw ito nakuha. Ang laki. Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon pong araw na to ay marami pong dumating na mga kambing. Kaya tayo magtatanong ulit kung kamusta na ang bilihan at ang mga presyo na parami pong kambing ngayon. May malalaki, may maliit, may mga native at Tagalog. Pati mga malalaking mga kambing. Ngayon po, tingnan niyo po sa likod natin. Ito po, nagbibilihan pala ngayon. At kaya samahan niyo ko sa ating video sa araw na ito. Tayo po mag-update ng mga presyo ng mga binibentang kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay November 10. Kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa araw na ito sa presyo ng mga kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ka ma-update sa mga in-upload kong video dito sa Padre Garcia, Batangas. Ganda. Kaya nabili niyo na po ito.
Wow.
Magkano po kuha?
5-2.
Magkano po? 9-2. Ah, 5-2 yung nabili na daw.
5-2. Mahal na na ito.
5-2 daw nabili na yan. Ayan, good morning mga Talongs TV. Nandito na ulit tayo sa area ng mga... <laughs> Kaya good morning. Kambing, medyo madilim pa pero dito na marami na ngayon natin. Nakaraan linggo pa kukunti ang nagpaparada. Ngayon po ay tatingin tayo kung kamusta na ang bilihan. Ayan sila, boss. Good morning, boss.
Morning, boss.
Yan.
Dalawang kambing, oh. Ang ganda ng katawan. Mga upgraded na din. Kaya good morning po. Ito po ba ay nabili niyo na?
Oo.
Magkano po nakuha yung ganyan dalawang?
10-7 daw?
Magkano po?
10-7.
3-7?
10.
10-7, ah, 10-7 po. 10-7 daw po ito nabili na. Dalawa. Yan, ang ganda ng mga pagkakambing niya. 10-7. Saan po kaya dadalhin niyo po yung kambing niyo?
Batangas City.
Ah, sa Batangas City, alagay. Ganda, mga upgraded na siya. Kambing sila, kuya. Yan po ba kuya, ibinibenta niyo, nabili niyo?
Ibabalik namin sa Bolbok, Batangas.
Ah, sa Batangas. Ito po ibibenta niyo sana.
Oo, galing Occidental Mindoro to.
Ah, galing Occidental Mindoro.
Oo.
Lulugin dami.
Kaya lang po ba't ibabalik po o nabili na?
Medyo
Nalulugi sa bili.
Ah, nalulugi sa bili. Kumbaga ibabalik niyo po. Malayo pa pala pinanggalingan ano.
Oo, Occidental Mindoro pa.
Occidental Mindoro. Ibabalik niyo po sa Mindoro. Hindi na. Dito na niya ibibenta rin sa Batangas City na.
Hindi na maibalik
Ay, bawal na nga pala po ano. Yan nga lang.
Hindi na maibalik ng Mindoro ito.
Ah, hindi na. Kumbaga ihanap na lang kayo ng ibang buyer. Sa Batangas City na po niyo dadalhin. Ay, ito po. Medyo mababa pala ang presyohan dito po, no. Malayo pa po pinanggalingan nila, kuya. Ilan pong kambing yung dala niyo, kuya?
15.
15, wala po nabawas kahit sa.
Kahit
Ah, magkano daw po ba mapatama dito ngayon sa timbang?
230.
230. Ah, medyo sa inyo pong presyo na kuha, mas mahal po sa puno.
Mas mataas pa sa amin.
Ah, mas mataas sa inyo. Ah, kumbaga malaki ang lulugihin kaya ibabalik na lang.
Oo, makikita ka niya ng mga ano, naka-vlog ka sa ano, Mindoro.
Oo. Malayo pa lang pinanggalingan ko nila kuya, Occidental Mindoro pa. Ito lang po ang dala nyo, biniyahe talaga kambing lang. Kambing lang po ang biniyahe nyo.
Oh.
Layo. Pero kuya, parang ngayon lang kayo bumiyahe dito, ano? Ah, nabiyahe talaga kayo dito. Ah, kumbaga ngayon lang talaga medyo bumaba ang presyo ng kambing, ano? Ayan sila kuya, matagal na palang bumabiyahe sila kuya. Kumbaga po eh, malaki daw ang lulugihin sa mga kambing na to kaya ialok na lang sa Batangas City.
We back to home base.
Oo, home base.
Back to home base.
<laughs> Yan sila kuya. Mababa pala ang patama ngayon, 230 daw ang patimbang.
Nalulugi ang mangyan.
Nalulugi ang mga mangyan. <laughs> Siya nga, pag Mindoro daw yung mangyan eh. Yan si kuya. Yan. Yun na may kambing sila, boss. Boss, ito po yung nabili na? Nabili na? Magkano po yung ganyan kalalaki?
15.
15 ang bawat isa. Ang bawat isa daw, 15 daw, nabili na daw. Lalaki mga kambing. And mga Talongs TV, tinan niyo po. Nung nakaraang linggo po ay wala masyadong mga kambing, pero ngayon po tingnan niyo po, napakarami dumating naman. Dagsa ang kambing naman ngayon dito.
Yan po. Katulad po yung nakausap natin kanina, medyo mga ibabalik daw at mga nalulugi. Kamusta po ang bili ng kambing? Parang sobrang madami po ngayon ano, sobrang daming dating.
Okay lang, boss, talagang
Daming dating.
Pare, aray ko mo na
Eh magkano, kamusta po ang patama ngayon ng timbang ngayon sa buhay?
Oh. Hindi pare-pares, boss eh.
Ah, hindi pare-pares po. Pero may 230.
May 230 eh.
Ah, depende pa pala po. May maabot po ng 250, hindi na maabot ng 250.
Hindi,
Ah, yan sila kuya. Nagtatawaran po.
yun nga kamo sabi si Tata Dusay, say.
Madaming tambang ano ngayon. Ano yun, tatawaran sila ng kambing sila kuya.
Pare, malaking at tunay na buhay yan.
At Canilo. Malalaking kambing.
Yan, pagtuna, huwag nang bayisin ko.
Walay.
21 daw itong tatlo.
Huwag na malaki ng pagtuna.
Yung tatlo daw 21. Ang bigay.
Parang nahiling nga eh.
25 daw ang patigas. 21 na lang binibigay itong tatlo. Yan sila Kuya Nilo.
Sinama ko ng aray, pare.
Uy, naagaw, mamatay mapatay naman kaya.
Pare, sinama ko ng aray. Malaking aray.
Ito daw po ay pang mga pangkatay na.
Lalayo ko eh. Siya, wala taritik ko bitaw.
Ngayon, o, tagpipito.
Tari.
Pati da 7,000.
Ala, lugi na naman ako sa'yo.
Ay, po yung mga katawan.
Ay, puta na.
Ah, ay, iwan ko sa iyo.
Ay, Juicy! Ayoko na.
Ay, 6'5 ko. Balik ka, ay!
Ayaw na daw.
Pare! Balik ka!
Umayaw na si Kenilo.
Pumarili ka nga! Oo nga, pumarili ka lang!
6,500 daw bawat sa tawad ni Kenilo. Nag-walk out na si Kenilo. May kambing sila, tangkad na kambing. Ang taas eh. Ito po ay native lang. Native lang po, native lang. Native lang ito, native. Oh, may upgraded na din. Magkano po binebenta?
Bye.
6,500 po. Ah, binebenta ni Kuya ito 6,500.
Meron ka rin?
Ah, may anak po ba yan? Naiwan doon sa ano doon. Ah, namatay.
Nahulog sa bangba. Hindi.
Ah, hindi naman. <laughs> Nahulog sa bongbong. Naiwan daw pala doon. Kaya lang namatay yan. Binebenta pa po ni Kuya. Taas ng pagkakambing nito. Ito yung mga upgraded na din. Kuya, binebenta sila kuya ang kambing na malalaki.
5 to lang ito, 5 to. 5 to.
Yun daw pong isang ini, 5.
5 to lang ito, 5 to.
Pwede mong ganador eh, pwedeng katay eh.
Yun daw po ay 5-2.
5 to lang, hindi 5 5.
Hindi na 5-5, 5-2 na lang. Ito kaya ganito kalalaki, magkano yung binebenta?
Ah?
Ganito kalalaki, magkano yan?
14:30, dalawa.
14.5 daw po itong dalawa, matataba, babawasan pa.
Babawasan pa. Hindi pumili ng isa.
Oh, 14.5 daw po. Babawasan pa.
Babawasan.
Tataba naman yun, mga native lang po sa malalaking pagkambing. Binibenta pa ni Kuya. Lalaking kambing ulit ito, laking kambing. Oh. Grabe mga lalaki ng mga kambing dito ang binibenta. Kaya magkano binibenta ang ganyan kalaking kambing mo? 18. Laki oh. Ito'y bower na ano. Upgraded pa lang daw pala ito. Ganda ng pagkakambing, ang tatangkad ay oh.
Binibenta pa ni boss. Ganda oh. Pero kaya ito may mga ilang taon na kaya ito? Isang taon lang mahigit ay batang-bata pa. Magandang gawing ganador. Maganda pala at malaki yung pagkakambing. Ayan oh. Kasi ito may kambing ni si Kuya. Kaya ito boy, ito naman magkano binibenta nyo? 9,000 ito yung Boer din. Upgraded lang dito. Upgraded din. Ayan. 9,000 daw po. Ang dami pong kambing na dumating eh. Bombay ang tawag. <laughs> Yan na may binibenta si Kuya mga native na kambing. Yan. Tatawaran sila. May mga native na kambing si Kuya. May pinipresyo siya dito. May tatawa din. Tay, magkano po binibenta itong native na kambing niyo? Magkano po binibenta?
Sana ito.
Ay, sana po lahat na po. 20 mil po itong tatlo. Ito daw, tatlo daw po ay 20 mil. Binibenta pa nila. Ayan.
Kasi
Saan po galing itong kambing nyo? Saan po galing?
Ay,
Batangas City po. Kumbaga sarili nyo pong alaga. Sariling alaga, binili din. Ah, binili din lang. Ito po ay binibenta ni Kuya. Yan mga galang Batangas City. Ito po may apat na kambing ditong binebenta. Yan daw po ay 13,000. Apat yung po yung isa nasa loob. Sumuksok na. 13,000 po binebenta pa. Ganda ng kapagkambing. Mga puting-puti. Native lang siya pero maganda pagkakatawan niya. Ayan na may binibenta si Kuyang ano, mag-iinahang kambing, dalawang anak. Ang ganda ng kulay nyo. Kaya magkano po binibenta?
Bibenta ko ng 15.
15 po ito binibenta.
13 bili.
13 ang bili daw ito, 15 binibenta ni Kuya. Kung baka itutubo lang ng 2,000 doon sa tatlo. Ang ganda ng mga pagkakambing nito. Ito may ang upgraded na rin po, ano Kuya? Upgraded na rin daw to. Ganda ng mga anak ko.
Ayaw sa akin yan, gusto niya rin.
Binibenta daw to ng 15. 13 daw nakuha ni Kuya. Yan si Kuya.
Eh, 15.
Yan, pinarada na ni Kuya.
iyo na iyo, King.
15 ang tawad ni Bombay dito. Laki yun. Oh. Sila Buso. Maano? Mailap. May dalawang kambing dito. Boss, good morning. Nabili niyo na po binebenta. Magkano po binebenta yan?
Bibigyan mo lang sir.
Bawas sa 5,000. Bawas na po sa 5,000 ito binebenta ni boss. Eto boss, iba pa rin ito. Sa iba na to.
Ah.
Magkano po yung ganyan?
Babawasan mo sa apat.
Bawas ha?
Apat.
4,000. Bawas sa 4,000 ito. Mga native na kambing. Binebenta pa nila boss.
Ben,
500 na ray, 4,000 ray.
nabili niyo na po. Dalawa kami. <laughs> Magkano po nabili itong ganito?
4,500 at 4,000.
4,500 at 4,000 daw ito nabili na nila kuya. Saan po ang dala kuya yan?
Sa Lagalag Tiaong.
Ah, sa Tiaong po, alagaan po. Ah, pangkatay.
Kakatay eh. Bukas.
Kakatay daw bukas. Panghanda sa birthdayhan po.
Birthday yan.
Ah, sa birthdayhan daw pa ba? Panghanda sa birthdayhan. Nabili na daw doon.
Kaibigan lang.
Mga pangkatay daw pala ito. Kaya sila may bagong dating na kambing. Ayan, may bagong dating po dito, binibenta kambing.
Tawad, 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 tawad na po, baka napakamahal.
Binibenta. Mga malalaking kambing. Binibenta. Bagong dating po ito. Sa inyo po ito, kuya?
1,000 rin pag
Ha? Sa inyo po. Ah, kay kuya. Ah, bibenta po dito. Lalaki mga kambing ni kuya.
daw, may tayo sa libaw.
Binibenta. Hmm. Sir, binibenta niyo po ito, sir. Good morning po. Magkano po hinihingit sa malaking kambing niyo?
Daw,
14 ito pong mga maliliit naman.
Ba,
18 po itong dalawa.
Versus 12 ray, dalawa.
Ah, ayan po. Sila kuya. Mga sariling alaga niyo po, sir? Ah, sariling alaga. Nagbabawas lang sila. Sa sarili daw pong alaga ito. Mga binibenta pa.
babawasan ko ng 10, baka hindi na mahal.
Yan, bababa na ni Kuya sir yung kambing niya din natin. Binibenta dito. Mga malalaking kambing. Ito yung mga barako. Yeah. Opya. Naipit pa si kuya. Yun, no.
Kuya, buwas na po. Buwasin niyo yung tiganin yung dalawa.
Ito bawas 10 daw ang tawad. Yun ibawas sa tag-anim.
Siya, hinihingi, pero babawasan naman daw. Hinihingi ko lang.
Ayan, no. Bibilihan sila.
Ano yung dalawa? Dadalwahin na ho. Dadalwahin na ho.
17 yung dalawa. At 7 pala. Pipiton. 17 daw po ibibenta yung dalawang yun.
Wala nang bawas.
Ito daw po ay 7,000. Itong isa to. Binebenta pa ni sir. Ayan, no. Bibilihan pa lang sila dito. Tatawaran sa presyo ng kambing. Yan. Mga upgraded.
Ay. Sir, may farm po kayo?
Meron nung
Ah, may ilan din na alaga. Ah, saan pa po galing ang kambing niyo?
sa Batangas City ho.
Ah, Batangas City po. Ayun, namin. Binibenta nila sir dito. Nagbabawas po ng ano.
Nagbabawas ho.
At marami na masyado. <laughs> Babawas daw at marami na masyado. Ayan, oh. Binibenta pa.
Pagkakaroon lang yan, bawas sa 10 ho.
Ah.
Aray ko sir, ay kahina na rin sa karon.
Ayan.
Buwan tiganay. Bibili ng kambing.
Bawas sa tag-anim daw ang tawad.
Laro lang naman ang kambing.
May mga nakambing nabili si sir. Ay, nahuli yung isa.
Pare pala si kaibigan.
Nga, huli na.
Napakarami na nang nabili.
Sir, marami po. Nabili niyo na po. Ilang ulo pong nabili niyo kambing ngayon? May ilang ulo pong nabili niyo? 15. Mga pangkatay po, ano?
15 heads ang nabili ni Sir, yung ating kaibigang foreigner.
15 heads daw nabili ni sir. Oh.
Ayan, yung
15 heads daw to nabili. Mga pangkatay na. Okay, good morning. May kambing ka ngayon ha. Kambing yata ako. Ano pa yung nabili na?
babae.
Ah, magkano po binibenta itong ganda niyo?
Hindi ko na suka, hindi ko na bibigay.
Ang ganda kambing. May kambing si Kuya, dalawa.
200.
Ang laki ng pagkakambing.
Kana? Ay, hindi nga. Ay, hindi.
Ang lalaki ng pagkakambing. Magkano sana kayo ibebenta to? Ay, inaalok pa lang ito. 22,000 daw ito. 22,000 daw ito binibenta. Ayan, na binibenta pa ni Kuya. Yan na sila boss, maraming bower na nilabas ngayon.
Kaya kambay.
May mga bower dito. Boss, ay pala nagtatawaran pala sila.
Para sakit mo para mapag-aralan ko, ha?
Ayun na po. 10 ho, kung kaya niyo ho.
Hanggang 10.
Ito daw po ay 10,000 binibenta. <laughs> Ay, si boss. Boss, good morning. Ito ba yung mga bower sa'yo to? Mga magkano yung ganyan mga bower mo? Tagna 9,500 daw yan.
Patay. <laughs> Hindi.
And magkano? Magkano?
16.5.
16,500. Yung isa?
10.5, yun eh, by Chico.
Ah, 10,500. <laughs> Dadali tayo dun na. Ito daw ay 25,000. Mga barako. Ang ganda ng mga pagkambing ito daw ay 25,000. Ang ganda ng katawan, no? Binibenta pa. Ito ay 10,500 boss ito. Tapos itong isa, 16. Itong isa ay 16 daw ito. Yan, oh. Mga binibenta pa dito.
Ayan mga talong Steven, dami po talaga dumating na kambing ngayon. Hey, good morning. Ito pa yung mga nagbebenta ng mga kambing dito. Marami po dumating na kambing ngayon, ano? Sobrang dami dumating na kambing ngayon. Ayun, oh, dami po pati doon sa labas po, marami ding binalik na mga kambing at <laughs> hindi mabenta dito. Sobrang dami ng kambing ngayon. Ayan, oh. Tingnan niyo po, hanggang doon po sa dulo. Kulang pa rin. <laughs> Yan, sobrang dami. Tingnan niyo po doon. Oh. Kanina may natanong tayo, yung isa ibabalik na lang daw at ano. Madami kasing kambing ngayon, wala masyadong ano, mga buyer. Yan po, dami po. Dagsa pong mga kambing ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas. Bumawi po yung nakaraan linggo, wala talaga halos dumating. Yan o, si boss inaalpasan na yung mga kambing niya. Yan ba'y pambenta pa o bagong bili lang ito.
Bagong bili, bagong bili.
Magkano nang bibenta yung ganyan?
53 3.
3-3 daw ito mga partidahan. 3-3 binibenta ni Boss Ruben. Oo. Bibenta raw ng 3-3. Mga maliliit pa, mga bata pa ito, wala pang isang taon ng mga edad. Tinatanggal yung tali. May mga bagong dating no. <laughs> May malalaking kambing dito na binibenta. Malalaking kambing.
Bagong dating lang ho rin.
Bagong dating. Sir, magkano po binibenta yung ganyan bower niyo? 55 dalawa daw po pala. 55,000 daw dalawa. Ayun po yung isa. Partida 27 media. Yan po, ang lalaki oh. Mga bower daw ito. 55,000 ito po, tsaka yung isa kanina. Binibenta pa mga bagong dating. Laki. Ang ganda ng pagkakambing. Laki. Ayan na may binibenta si boss na kambing. Ang laki oh. Magkano binibenta to yung ganyang kambing? 12. 12 ito binibenta. Mga malalaking kambing, native lang to. Pero to yung upgraded na may lahi na din at ang laki ng pagkakambing niya. Binibenta pa. May inyo din boss itong isang to. Magkano po itong maliit na ganito? Pito. 7,000 daw ito binibenta. Yan o. Binibenta pa ito mga to. Ang ganda ng pagkakambing. Ayan na may kambing si Kuyang dalawa, mga native. Ito po yung mag-inahan o? Mag-inahan kuya? Hindi. Mag-inahan? Mag-inahan daw. Magkano po binibenta? 8.5. Ah, ito po yung 8.5 daw binibenta ni Bossing. Dalawahan. Ah, mga native lang. Yan si Kuya. Maganda naman ang katawan niya, ano? Maganda mga katawan. Yan, binibenta pa po. Yan, titimbang ito, titimbangin. Titimbang. Yan.
Yes, size.
This is size 16 lang ito timbang. Magaan. This is size. Sir, magkano po ngayon ang patama sa timbang ng buhay na kambing? 240. Ah, sige. Sige. Ah. Yan na. Tinitimbang nila. Ito, titimbangin pa rin. Live weight.
Bro, this size.
60.
21.
21 daw ito.
San 22, san 22. San.
21 daw ito, 21.
San. Wala 21. Kata ako sabi niya 21. Wala na 21, ako sabi 21.
21. 21 <laughs> daw to.
Toy, dalawa.
Ayan, titimbangin nila. 240 daw pang timbang sa buhay. Oh, piyan nahulog na. <laughs> Tumagilid. Hinay lagot. Ayun.
Yung mga bilab.
Hindi ko dito ka na.
22.
Dalawang pares. Apat pa, walo pa, dalawa ha.
22 media. 22 media daw ito. Ang timbang. Yan. Ayan, titimbangin. Ay, ito. Inaon na. Titimbangin na yata ito. Titimbangin. Ang laki oh. Mga ito na yung kaninang binibenta kanina, ano, 55,000 dalawa. Yan, titimbangin po. Boss, ano sa estimate mo titimbangin itong ganito kalaki? 66. Yan, titingnan natin kung tatama. 66 daw ang estimate na timbang nito.
Palitan mo, palitan mo.
Naku, hindi kinaya. <laughs> Ay.
Sira, timbangan, sandaan, 150.
60. 60 ang timbang nito. Nalugi si Boss Lubi ng 6. Ah, 66 ang tatsya. <laughs> Nalugi ng 6 na kilo. 66 ang estimate. Nalugi ng 6 na kilo. Malaki-laking halaga na rin yun pag hindi tinimbang. Yan. 60 kilos.
Yan o. Ito pa isa. Magkano ba sa patama ngayon ng live weight? 240. 240 daw sa live weight ngayon. Yan, ito naman isa. Boss Luben, anong abot sa estimate mo yan? Tatanong natin kung anong estimate iyo. <laughs> Para mabigat, mas mabigat ito eh.
Isuzu!
Ah, mas mabigat nga.
Ano Isuzu?
Ay, sorry. Hindi maano.
Kaya si Isuzu.
Hirap yan. 65 daw ang estimate nila. Ano kaya? Ah, 70 nga. Ah, 65.
69, 68. 68.
68 daw ito. Mas mabigat nga ito. 68.
Dapat pare.
Parang nakatukod pa.
71.
Hirapan. Haba ng tali. 68 kilos. Sa 240. Oo, ito mas mabigat-bigat nga ito. Yan. 68 by 240. Yan. Tinimbang na. Hindi rin po naiwasan talaga sa estimate nagkakamali ng tansya, kaya yun, minsan nalulugi ang pamimili. Yan. Mga nabili na to. Nabili na, boss, lubi na to. Nabili mo na. Ah, tinimbang mo lang. Pwede malaman kung magkano? Bebenta. <laughs> Ano na sa na. Magkano mo bebenta to, boss, pag ano, sakali? Itong is, oo.
Bulto na yan.
Magkano ba ang bultuhan? Yung dalawa magkano? Ah, hindi pa natin estimate. I-estimate pa raw ito, hindi pa yan yung presyo. <laughs> Boss, kamusta ang karanasan sa pagpapanalo? Wala bang pakatay ng mga kambing dyan? Nasa na yung ating pangako mga kambing bawat isa? <laughs> Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sa susunod na video na po tayo mag-shoutout. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-comment below ka na para ma-shout ka sa aking next video. Pa-share na lang po natin video. God bless mga Talongs TV.